Ang maaaring isipin at paniwalaan ng isip ng tao ay maaari nitong makamit. Ngunit bago mo isipin na narinig mo na iyan ng isan libong beses, huminto ka muna sandali. Paano kung ang tanging dahilan kung bakit ka pa rin nakakaramdam ng kahinaan ng isip ay dahil naniniwala kang mahina ka? Paano kung ang lahat ng tinatawag mong kabiguan, malas, kakulangan ng kumpiyansa, pagkabahala, takot sa pagkalugi, ay isa lamang koleksyon ng mga kwentong paulit-ulit mong sinabi hanggang sa ito na ang naging iyong pagkakakilanlan? Mukhang walang saysay, alam ko. At iyon mismo ang dahilan kung bakit ito gumagana. Bawat tunay na pagbabago ay nagsisimula kapag may naghimagsik sa loob mo at nagsabing, tumatanggi akong manatiling parehong tao. Ang pagtutok ang unang hangganan ng lakas ng isip, at dito mismo karamihan sa mga tao ay natatalo sa laban ng hindi nila namamalayan. Napansin mo na ba kung paano tila patuloy na sinusubukan ng iyong isip na ilayo ka sa kung ano ang mahalaga? Hindi ito nagkataon lamang. Ipinapakita ng mga pag-aaral na halos kalahati ng oras, ang isip ng tao ay lumilibot, nag-iisip ng mga bagay na walang kaugnayan sa kasalukuyang sandali. At kapag nabubuhay ka ng ganito, nang hindi mo namamalayan, nagsisimula kang maniwala na mahina ka, hindi makapagpasya, tamad samantalang, sa totoo lang, lumalaban ka lang sa isang tahimik na kalaban, ang pagkalat ng isip. At isipin mo kasama ko, ilang beses ka nang nagsimula ng plano na puno ng enerhiya, ngunit iniwan mo ito bago makakita ng anumang resulta. Ilang beses ka nang nagpasya na mag-ipon ng pera, at pagkatapos, sa kaunting pagkabahala lang, ginastos mo ito ng padalos-dalos. Ilang beses ka nang nangako sa iyong sarili na gagawin mo ang isang bagay bawat araw at sumuko sa unang senyales ng pagkapagod. Napansin mo ba kung paano ito paulit-ulit na nangyayari, halos tulad ng isang pangkalahatang pattern? Para bang may isang robot sa loob ng iyong isip na sinanay upang ilayo ka sa kung ano ang magpapaunlad sa iyo. Ngunit ito ang punto, hindi dahil ikaw ay walang kakayahan. Ito ay dahil hindi mo pa kailanman nasasanay ang iyong atensyon. Ang buong mundo ay nagpapaligsahan para sa iyong konsentrasyon, mga abiso, patalastas, panggigipit, paghahambing, takot. At habang nangyayari ito, ang iyong lakas ng isip ay unti-unting nauubos. At dito pumapasok ang isa sa pinakamakapangyarihang kwento mula sa buhay ni Napoleon Hill, isang sandali na naglalarawan kung ano talaga ang ibig sabihin ng muling pagkuha ng focus. Nang matanggap niya ang imbitasyon ni Andrew Carnegie na imbestigahan ang lihim sa tagumpay, si Hill ay walang saysay. Wala siyang pera, walang pangalan, walang katatagan. Siya ay isang batang mamamahayag lamang, na may simpleng buhay, mga responsibilidad, mga babayarang singil, at isang hindi tiyak na kinabukasan.
Tinignan siya ni Carnegie at sinabi ang isang bagay na magbabago ng lahat, na gusto niyang ilaan ni Hill ang dalawampung taon ng kanyang buhay sa pag-aaral ng isip ng tao at ihayag sa mundo kung paano tunay na nakakamit ng mga tao ang pambihirang resulta. Isipin mo ang iyong sarili, nakatayo sa harap ng isa sa pinakamayamang tao sa kasaysayan, naririnig na dapat mong gugulin ang dalawang buong dekada sa pagsasaliksik ng isang bagay na walang nakakaalam kung totoo. Sinuman ay umatras. Sinuman ay nag-isip, ito ay masyadong malaki para sa akin. Ngunit hindi umatras si Hill. Ginawa niya mismo ang ginagawa ng mga taong malakas ang isip, pinili niyang mag-focus sa isang misyon. Isa. Isa lang. At iyon ang humubog sa lahat ng modernong psikolohiya ng tagumpay. At marahil ay hindi mo napansin, ngunit ang kwentong ito ay may dalang isang makapangyarihang detalye, walang garantiya si Hill. Walang kontrata. Walang pangako ng kapalit. Wala. Tinanggap niya dahil ang pagtutok sa isang bagay na mas malaki kaysa sa kanyang sarili ay makatuwiran. At iyon mismo ang kulang sa karamihan ng mga tao ngayon, direksyon. Kalinawan. Layunin. Dahil kapag kulang ka sa kalinawan, anumang abala ay tila mahalaga. Kapag kulang ka sa isang layunin, anumang emosyon ay lumilihis sa'yo. Kapag kulang ka sa focus, anumang hamon ay nagpapabagsak sa'yo. At sa puntong ito ipinanganak ang kahinaan ng isip, hindi mula sa kabiguan, kundi mula sa kawalan ng gabay. Ngayon isipin mo kung pumili ka lamang ng isang bagay na tututukan sa susunod na tatlong araw. Isa lang. Maaaring ito ay pag-ipon ng maliit na halaga. Maaaring ito ay pag-ehersisyo sa loob ng sampung minuto. Maaaring ito ay pag-aaral ng isang kabanata. Maaaring ito ay pag-organisa ng isang aparador. Tatlong araw. Walang pakikipagtawaran. Walang pagbabago ng layunin sa kalagitnaan. Mapagtanto mo ang isang bagay na naintindihan ni Hill kahit noong bata pa siya, ang isip ay tumutugon sa utos na paulit-ulit nitong natatanggap. Kung masasanayin mo ang iyong focus, mas makakaramdam ka ng lakas, kalinawan, at pagiging dalubhasa. At kapag naramdaman mo ang pagiging dalubhasa, ang buong mundo ay tila mas simple. Ang akala mong katamaran ay nagiging enerhiya. Ang tila pagkabahala ay nagiging direksyon. Ang tila kaguluhan ay nagiging panloob na kaayusan. Dahil ang kahinaan ng isip ay hindi nawawala kapag sinubukan mong maging malakas, nawawala ito kapag nagpasya kang tigilan ang pag-aaksaya ng enerhiya sa lahat ng sabay-sabay. At marahil ngayon ay napagtanto mo na kung bakit nakamit ng mga taong tulad ni Thomas Edison ang pambihirang tagumpay, hindi sila henyo, sila ay nakapokus. Papasok si Edison sa laboratorio at magtatrabaho ng ilang oras nang hindi napapansin ang paglipas ng oras, dahil ang kanyang isip ay lubos na nakatuon dito. Lubos. At bihira yan ngayon. Napakabihira. Ngunit ito ay maaaring sanayin.
At kapag sinanay mo, may kakaibang nangyayari, ang dating tila imposible ay nagsisimulang maging natural. Ang mga panloob na boses na nagsasabing hindi mo kaya ay nagsisimulang tumahimik. Ang takot sa kabiguan ay nawawalan ng kapit. Ang mga abala ay nagiging mas maliit. Nagsisimula kang makaranas ng isang pakiramdam na marahil ay hindi mo pa naramdaman sa matagal na panahon, ang pakiramdam ng pagiging kontrolado ang iyong sarili. Ito ang unang hakbang upang hindi na maging mahina ang isip. Upang mabawi ang sinubukan ng mundo na nakawin sa iyo, ang iyong focus. Dahil ang nakapokus na isip ay isang makapangyarihang isip. At ang makapangyarihang isip ay hindi nakikipagtawaran sa mga layunin nito sa maliliit na abala. Lumilikha ito ng direksyon, lumilikha ng disiplina, at lumilikha ng mga resulta kahit na ang lahat sa paligid ay tila sinusubukan itong pabagsakin. Ang pagkakakilanlan ang hindi nakikitang pundasyon ng lahat ng lakas ng isip. Ito ang nagpapasya kung ano ang iyong tinitiis, kung ano ang iyong hinahabol, kung ano ang iyong tinatanggap, kung ano ang iyong iniiwan, at maging kung ano ang pinaniniwalaan mong nararapat sa iyo. At iyon mismo ang dahilan kung bakit napakaraming tao ang nakakaramdam ng kahinaan ng isip, dahil dala-dala nila ang mga pagkakakilanlan na hindi nila kailanman pinili. Mga pagkakakilanlan na ipinilit sa kanila ng mga sitwasyon, pamumuna, paghahambing, trauma, paulit-ulit na kabiguan, o ang mga inaasahan ng pamilya o kapaligiran. At narito ang tanong na nagpapabukal ng isang malalim na bagay, ilang beses ka nang gumawa ng masasamang desisyon, hindi dahil iyon ang tamang desisyon, kundi dahil iyon lamang ang desisyon na nakaayon sa taong pinaniniwalaan mong ikaw. Isipin kung ilang beses kang nagpigil na subukan ang isang bagay dahil sa takot na magmukhang katawa-tawa. Ilang beses mong tinanggihan ang isang oportunidad dahil hindi iyon para sa mga taong tulad mo. Ilang beses mong gustong kumita ng mas marami, umunlad ng mas husto, makarating ng mas malayo, ngunit ang sarili mong pag-ugali ang humila sa iyo pabalik sa parehong pattern, na parang isang hindi nakikitang goma ang humahawak sa iyong mga aksyon. Hindi iyan malas. Iyan ay pagkakakilanlan. At ang pagkakakilanlan ay hindi kung ano ang iniisip mo sa iyong sarili, ito ay kung ano ang paulit-ulit mong sinasabi tungkol sa iyong sarili. Pinatunayan ito ng agham. Ipinapakita ng pananaliksik sa behavioral psychology na kapag lumikha ang isang tao ng pang-araw-araw na maliliit na aksyon na nagpapatibay ng isang bagong pagkakakilanlan, nagsisimulang muling bigyang kahulugan ng utak ang taong iyon bilang isang taong mas may kakayahan, mas disiplinado, mas kumpiyansa. Hindi ito motibasyon, ito ay neuroplasticity. Hindi ito pagbabago ng buhay, ito ay mental reprogramming. At dito mismo nawawala ang napakaraming tao, dahil sinusubukan nilang baguhin ang pag-ugali nang hindi binabago ang pagkakakilanlan na tahimik na nagbibigay kahulugan sa pag-ugaling iyon. At kung mapapansin mo, lahat ng dakilang pangalan na nakalusot sa matitinding paghihirap ay may isang bagay na karaniwan, inampon nila ang isang pagkakakilanlan bago pa man magkaroon ng anumang tunay na patunay nito.
Ito ang kaso kay Arnold Schwarzenegger, na ang pag-isip ay naging halos isang siyentipikong pag-aaral ng disiplina. Hindi siya nagsimulang kumilos tulad ng isang world champion matapos manalo ng kanyang unang titulo, nagsimula siyang kumilos tulad ng isang champion ilang taon na ang nakalipas, nang walang naniniwala sa kanya, nang ang kanyang accent ay kinukutya, nang limitado ang kanyang mga kondisyon. Inampon niya ang pagkakakilanlan bago ang tagumpay. At dumating ang tagumpay dahil ginabayan ng kanyang pagkakakilanlan ang bawat pang-araw-araw na desisyon. Ngunit wala sa mga ito ang maihahambing sa emosyonal na epekto ng totoong kwento ni Napoleon Hill. Dahil bago siya naging isang manunulat, bago siya naging isang huwaran sa personal na pag-unlad, bago niya interbyuhin ang mga maalamat na pangalan, si Hill ay isang mapaghimagsik, walang kumpiyansa, walang layuning batang lalaki, na nabubuhay sa matinding kahirapan sa kabundukan ng Virginia. Ipinahihiwatig ng kapaligiran na ang kanyang kapalaran ay ang minahan ng karbon tulad ng iba. Ang kanyang pagkakakilanlan ay hinubog ng tanawin, ng kakulangan ng resources, ng mga limitasyon ng pamilya. Hanggang sa may nangyaring pambihira, ang pagdating ng kanyang ina sa kanilang pamilya. Nakita niya kay Hill ang hindi nakita ng iba. Hindi niya nakita ang batang nagdudulot ng problema. Nakita niya ang potensyal. At siya ang nagbigay sa kanya ng kanyang unang set ng libro, ang kanyang unang kagamitan sa pagsulat, ang kanyang unang paghikayat na mangarap ng malaki. Siya ang nagsabi, at ito ay makasaysayan, na hindi siya ipinanganak upang maghukay ng karbon, kundi upang maghukay ng mga ideya. Sa unang pagkakataon, may isang nagtanim ng ibang pagkakakilanlan sa batang iyon. At ang isang butil na iyon ang nagpabago sa lahat. Nagsimulang maniwala si Hill na maaari siyang maging higit pa sa sinasabi ng mundo. At ang paniniwalang iyon ang nagtulak sa kanya upang sundan ang landas na magbabago sa kanya upang maging ama ng psikolohiya ng tagumpay. Ang kwentong ito ay nagbubunyag ng isang malalim na bagay, ang pagbabago ng pagkakakilanlan ay hindi nagsisimula kapag nakaramdam ka ng kahandaan. Nagsisimula ito kapag nagpasya kang ang lumang tatak ay hindi na nagsisilbi sa'yo. Kapag tiningnan mo ang iyong sarili at sinabing, tumatanggi akong ipagpatuloy ang pamumuhay bilang ang pinababang bersyon ng aking sarili. At marahil ito ang nagpapaliwanag kung bakit napakarami sa atin ang nakulong sa takot na kumita ng mas maraming pera, ang takot na gumawa ng mahahalagang desisyon, ang takot na lumihis mula sa predictable na landas. Dahil, sa kaibuturan, sinusubukan nating protektahan ang lumang pagkakakilanlan, ang nabuo sa mga takot, limitasyon, at masakit na karanasan. Ngunit nagbabago ang lahat kapag kinuwestiyon mo, paano kung hindi ako ang taong iyon? Paano kung ako ay palaging higit pa sa sinabi sa akin?
Ang pagkakakilanlan na iyong niyakap ang nagtatakda ng lakas na iyong nararamdaman. At kapag nagsimula kang ulitin, kahit na mahiyain, ang isang bagong panloob na salaysay, ako ay isang disiplinadong tao, ako ay isang may kakayahang tao, ako ay isang taong karapat-dapat sa higit pa, may nagsisimulang umayos. Ang maliliit na aksyon ay nagkakaroon ng lakas. Ang maliliit na hamon ay tila nagiging mas maliit. Ang dating pumipigil sa iyo ngayon ay nagtutulak sa iyo pasulong. Dahil walang mas makapangyarihan pa sa isip na naniniwala sa bago nitong bersyon. At marahil, dito nakasalalay ang susi sa pag-alis ng kahinaan ng isip, tigilan ang pagtatanggol sa pagkakakilanlan na naglilimita sa iyo. Nawawala ang kahinaan kapag tinanggap mo na kaya mong maging mas dakila kaysa sa mga sitwasyong humubog sa iyo. Kapag naintindihan mo ito, kahit ang takot mo ay magsisimulang gumana pabor sa iyo. Dahil ang matatag na pagkakakilanlan ay hindi ka ginagawang hindi matatalo. Ngunit ginagawa ka nitong hindi matitinag. Ang pagkontrol sa iyong mga emosyon ang hakbang na naghihiwalay sa mga nangangarap lang at sa mga tunay na nagbabago ng kanilang buhay. Dahil walang saysay ang pagkakaroon ng layunin, focus, pagpaplano, o kahit disiplina kung, sa mapagpasyang sandali, hinihila ka paatras ng iyong mga emosyon. At dito nagkakamali ang maraming tao, karamihan ay naniniwalang mahina sila dahil kulang sila sa sapat na lakas ng loob samantalang sa totoo lang, hindi pa nila natututunang pamahalaan ang kanilang panloob na pagnanais. At ang mga pagnanais na ito ay mas nakakapagpatakbo kaysa sa inaakala mo. Isipin mo kung gaano karaming pagkakataon ang pinakawalan mo dahil lamang naramdaman mo ang takot bago kumilos. Isipin mo kung gaano karaming mahahalagang pag-uusap ang iniwasan mo dahil bumilis ang tibok ng puso mo, nanginig ang boses mo, o nagsimulang lumikha ang isip mo ng mga negatibong sitwasyon. Ilang beses kang malapit ng humingi ng dagdag na sweldo, maglahad ng ideya, o makipag-usap sa isang mahalagang tao at may bumulong sa loob mo na pumipigil sa iyo. Napakakaraniwan ng emosyonal na pagharang na ito na higit sa apatnapung porsyento ng mga hindi magandang desisyon sa pananalapi, ayon sa pag-aaral ng University of California, ay nagaganap dahil sa mga pabigla-biglang reaksyon tulad ng pagkabalisa, galit, kagalakan, takot na mawalan, o takot na kumuha ng peligro. Sa madaling salita, maraming tao ang nag-isip na mayroon silang problema sa pera ngunit ang totoo, mayroon silang problema sa emosyon. Ito ang dahilan kung bakit ang ilang tao, kahit mas malaki ang kinikita, ay nananatiling mahirap. Ito ang dahilan kung bakit ang ilang relasyon ay sumasabog ng hindi kinakailangan. Ito ang dahilan kung bakit ang mga taong lubhang may talento ay sinasabotahe ang sarili nilang karera. At ang patakarang ito ay nalalapat sa lahat ng aspeto ng buhay. At mayroong napakalakas at napakakilalang halimbawa na perpektong naglalarawan sa ideyang ito, si Mike Tyson. Isang lalaking may kahanga-hangang talento, pambihirang lakas ng katawan, bilis, teknikal na galing, at pinupuri sa buong mundo. Ngunit sa emosyon, pabigla-bigla, walang kontrol.
Nakulong sa mga sumasabog na reaksyon na sumira sa kanyang pinaghirapan sa loob ng maraming taon. Nawalan si Tyson ng milyon-milyong halaga, nawalan ng pagkakataon, nawalan ng respeto, at nawalan ng direksyon dahil hindi niya makontrol ang nangyayari sa loob niya. At itinuturo nito sa atin ang tungkol sa lakas ng isip. Gaano man kamatatag ang iyong panlabas na anyo, ang tunay mong lakas ay nakasalalay sa kung gaano mo napapangasiwaan ang iyong sarili sa loob. At ito mismo ang dahilan kung bakit napakaimpakto ng totoong kwento ni Napoleon Hill sa puntong ito. Dahil, salungat sa iniisip ng marami, hindi lang basta nabuhay si Hill sa pananaliksik, mga panayam, at tagumpay. Naharap siya sa mga tunay na banta. Sa panahon ng kanyang mga pagsisiyasat at paglalantad ng mga di-etikal na gawi noong panahong iyon, si Hill ay inusig, tinakot, at kinailangan pa ngang tumakas kasama ang kanyang pamilya. Isipin ang tagpong ito, gabi-gabi, nabubuhay sa takot, patuloy na tensyon, kawalang katiyakan, hindi alam kung ligtas ba siya, hindi alam kung matutuklasan siya, naririnig ang mga yabag, ingay, boses, nag-isip ng panganib sa bawat anino. Kahit sino ay maaaring sumuko. Maaaring binura ang lahat ng kanyang isinulat. Maaaring nanahimik at nawala na lang. Ngunit kabaligtaran ang ginawa ni Hill. Huminga siya ng malalim at pinanatili ang kontrol sa emosyon. At hindi ito nangangahulugang hindi siya nakaramdam ng takot, nangangahulugan ito na hindi niya hinayaan ang takot na magpasya para sa kanya. Sumulat siya, nagpatuloy sa pananaliksik, nagpatuloy sa pagtuturo, nagpatuloy sa pagtulong sa mga tao. Pinili niyang huwag magreaksyon sa takot kundi tumugon ng may layunin. At iyon mismo ang dahilan kung bakit nagiging matatag ang isang tao sa pag-isip, ang kakayahang paghiwalayin ang emosyon mula sa aksyon. At kapag naintindihan mo ito, may nagbabago sa loob mo. Ang buhay ay hihinto sa pagiging isang emosyonal na larangan ng digmaan kung saan patuloy kang nag-aapula ng panloob na apoy, at ito ay nagbabago tungo sa isang ganap na kakaiba. Isang espasyo kung saan pipiliin mo kung paano magreaksyon. Dahil ang mga emosyon ay hindi kalaban, masyado lang silang mabilis. Lumalabas sila bago ang iyong mga iniisip, bago ang iyong lohika, bago ang iyong rason. Ngunit kapag natuto kang huminto, huminga, at magmasid sa halip na magreaksyon, nagbabago ang lahat. Sisimulan mong mapagtanto na hindi lahat ng takot ay totoo, hindi lahat ng pagkabalisa ay nagpapahiwatig ng panganib, hindi lahat ng galit ay nararapat na tugon, at hindi bawat pagnanais ay dapat maging aksyon. At kapag naitatag mo ang distansyang ito sa pagitan ng pakiramdam at pagkilos, isang maingat, tahimik, halos hindi nakikita ngunit lubhang makapangyarihang uri ng lakas ang isisilang. Ang ganoong uri ng lakas ay nagpapahintulot sa iyo na gumawa ng mas matatalinong desisyon, makipag-usap ng mas malinaw, makipagnegosyo ng may mas malaking kumpiyansa, magmahal ng mas may kapanahunan, at magtrabaho ng mas may estratehiya.
Ito ay isang lakas na nagsisimula sa maliit, tulad ng isang sinulid ng kamalayan, ngunit lumalawak hanggang sa ganap nitong mabago ang paraan ng iyong pamumuhay. Ito ang dahilan kung bakit ang mga taong nakakapamahala sa kanilang mga emosyon ay nakakamit ang mga bagay na tila himala sa mga nabubuhay sa panloob na kaguluhan. Hindi sila naghihintay na dumating ang motibasyon. Hindi sila sumusuko sa takot. Hindi sila sumusunod sa masamang pagnanais. Humihinga lang sila, nagmamasid at pumipili. At iyon ang sikreto, ang emosyon ay isang bisita, hindi isang utos. Lumalabas ito, ngunit hindi ito nagdedesisyon. Sumisigaw ito, ngunit wala itong kapangyarihan. Ikaw ang nagpapasya. At kapag sa wakas ay naintindihan mo ito, sisimulan mong mapagtanto na hindi ka mahina, hindi mo lang alam na kaya mong manguna. Dahil ang lakas ng isip ay hindi tungkol sa pag-aalis ng takot, pagkabalisa, o kawalan ng seguridad. Ito ay tungkol sa paggawa ng dapat gawin kahit na naroroon sila. Ang tunay na lakas ay lumilitaw kapag huminto ka sa pagiging bilanggo ng sarili mong emosyon at naging manunulat ng sarili mong kwento. Ang lakas ng isip ay nakasalalay din sa iyong kakayahang gawing panggatong ang sakit. At ito marahil ang isa sa mga pinakanapapabayaan na kasanayan ng mga taong itinuturing ang sarili na mahina sa emosyon. Dahil simple ang katotohanan, lahat ay nakakaramdam ng sakit. Lahat ay nakakaranas ng pagtanggi, pagkabigo, kahihiyan, pagsisisi, mga pagkawala. Ang pagkakaiba ay kung ano ang ginagawa ng bawat tao rito. Habang ang ilan ay lumulubog, ang iba naman ay lumalago. Habang ang ilan ay binibigyang kahulugan ang sakit bilang tanda ng kawalan ng kakayahan, ang iba naman ay binibigyang kahulugan ito bilang tanda ng direksyon. At narito ang isang katanungan na maaaring magulat ka, ilang beses ka nang sumuko sa isang mahalagang bagay dahil pinaniwalaan mong ang sakit ay patunay na hindi ito para sa iyo. Ginagawa ito ng karamihan. Ito ay ayon sa estadistika. Ipinapakita ng pananaliksik mula sa American Psychological Association na humigit kumulang animnapu't limang porsyento ng mga tao ang sumusuko sa mga personal na proyekto o mahahalagang layunin pagkatapos ng unang malaking emosyonal na balakid. Naniniwalang ang paunang kahirapan ay ebidensya na hindi ito ang tamang daan. Ngunit iyon ay isang interpretasyon, hindi isang katotohanan. Ang sakit ay isa lamang senyales. At ang senyales ay hindi nagtatakda ng kapalaran. At mayroong napakalakas na halimbawa ng isang taong nagbago ng sakit tungo sa lakas, at ang taong iyon ay si Henry Ford. Bago niya itinatag ang Ford Motor Company, nalugi siya ng dalawang beses, pinagtawanan ng mga investor, at itinuring na baliw dahil sa paniniwalang kaya niyang bigyan ng sasakyan ang karaniwang tao. Ang sakit ng paulit-ulit na pagkabigo ay sisira sa sinuman, ngunit kabaligtaran ang ginawa ni Ford. Ginawa niyang bagong pagtatangka ang bawat pagkabigo. At ang bawat pagtatangka ay nagdala sa kanya papalapit sa solusyon.
Pinag-aralan ni Hill ng mabuti si Ford at sinabing ang pinakamalaking talento nito ay hindi inobasyon, ito ay ang kakayahang gawing pagtitiyaga ang pagkadismaya. Ngunit walang halimbawang makakatumbas sa totoong kwento ni Napoleon Hill na malalim na nakaugnay sa temang ito, isang kaso na kakaunti ang nakakaalam. Ngunit nagbubunyag kung gaano niya kinailangang gawing lakas ang sakit upang magpatuloy. Matapos ang maraming taon ng pagtatrabaho sa kanyang dakilang proyekto sa buhay, ang orihinal na manuskrito ng The Law of Success na naglalaman ng mga panayam, pananaliksik, tala, at mga natuklasan na naipon sa halos dalawang dekada ay nawasak sa isang sunog. Isipin mo iyon. Ang gawaing pinaglaanan niya ng dalawampung taon upang itayo ay naging abo lamang sa loob ng ilang minuto. Lahat ng record. Lahat ng detalye. Isang buong kabanata ng kanyang buhay ang naging usok. Karamihan sa mga tao ay bumagsak na. Sasabihin na senyales iyon upang sumuko. Tatanggapin ang sakit bilang isang sentensya. Ngunit gumawa si Hill ng isang bagay na ganap na kakaiba, isang bagay na napakalakas na naglalarawan sa kanyang pilosopiya hanggang ngayon. Huminga siya ng malalim, tumingin sa pagkawasak, at inisip, kung nagawa ko ito minsan, mas magagawa ko ito ngayon. At pagkatapos ay isinulat niya muli ang lahat. Mula sa simula. Hindi sa kawalan ng pag-asa, kundi sa layunin. Hindi sa hinanakit, kundi sa kalinawan. At ito mismo ang muling isinulat na bersyon na naging isa sa mga pinakamaimpluwensyang akda sa kasaysayan ng personal na pag-unlad. Ngayon, mag-isip ka kasama ko, ilang beses ka nang nakaranas ng isang emosyonal na sunog. Isang bagay na pumawi sa iyong itinatayo, isang pangarap, isang relasyon, isang plano, isang pagkakataon at inakala mong iyon na ang katapusan. Paano kung iyon ay simula pa lang? Paano kung ang sakit na iyon ay nagtutulak lang sa iyo patungo sa isang mas mature at mas matatag na bersyon ng iyong sarili? At marahil ay napagtanto mo ngayon, hindi ang sakit ang nagpapahina sa iyo. Ito ay ang iyong interpretasyon dito. Ang pagtanggi ay maaaring sumira sa iyo o magredirect sa iyo. Ang pagkabigo ay maaaring ikahiya mo o magturo sa iyo. Ang pagkawala ay maaaring pumigil sa iyo o magpalaya sa iyo. Walang kahulugan ang sakit hangga't hindi mo ito binibigyan ng isa. At kapag napagpasyahan mong ang sakit ay panggatong, humihinto ito sa pagiging kaaway at nagiging tulak. Huminto ka sa pag-isip, bakit nangyari ito sa akin, at nagsisimulang mag-isip, ano ang sinusubukan nitong ipakita sa akin? At ang panloob na pagbabagong ito ay binabago ang lahat. At upang maranasan ito sa praktika, mayroong isang simple, direkta, at nagpapabagong ehersisyo. Sa susunod na tatlong araw, sa tuwing may mangyayaring hindi komportable, isang kritisismo, isang pagkadismaya, isang kahirapan, isang hindi inaasahang pangyayari, hindi ka agad magrereaksyon. Hihinto ka, hihinga, at magtatanong, paano ito makakapagpatatag sa akin?
Lalaban ang isip mo, syempre. Ngunit doon mismo nagsisimulang isilang ang lakas. Dahil ang pagkakaiba sa pagitan ng pagiging mahina sa pag-isip at matatag sa pag-isip ay hindi tungkol sa pag-aalis ng sakit, kundi sa pagkatuto kung paano ito gamitin. Kapag na-master mo na ito, wala nang anumang makakatalo sa iyo, dahil maging ang pinakamahihirap mong sandali ay magsisimulang magsilbi para sa iyong ikabubuti. Ang dating nagpapahina sa iyo ay nagpapatatag na sa iyo ngayon. Ang dating pumipigil sa iyo ay nagtutulak na sa iyo pasulong. Dito isinisilang ang lakas ng isip, sa sandaling magpasya kang tumigil sa pagtakas sa sakit at simulan itong baguhin tungo sa kapangyarihan. Hindi ito nagmumula sa anumang espesyal na talento, kundi mula sa kakayahan mong kontrolin ang iyong pagtutok, ang iyong pagkakakilanlan, ang iyong emosyon, at maging ang sakit na ihahagis sa iyo ng buhay. Kapag naunawaan mo na ang bawat hamon ay maaaring maging bagong direksyon, ang bawat takot ay maging kalinawan, at ang bawat pagkabigo ay maging panimulang hakbang, isang bagay sa loob mo ang magbabago ng tuluyan. Ang kahinaan ay hihinto bilang isang hantungan at magiging isang panimulang punto lamang. At kung tumugma sa iyo ang nilalamang ito, kung gayon ang susunod na video na lalabas sa iyong screen ngayon ay magdadala sa iyo ng mas malayo. Ito ay literal na ang susunod na hakbang sa iyong ebolusyon ng karunungan na naglalapit sa iyo sa tahimik na pangakong maging isang porsyento na mas mahusay kaysa sa iyo ngayon. Maraming, maraming salamat sa pagiging narito, sa paglalaan ng oras para sa iyong sarili, at sa pagsama sa akin sa paglalakbay na ito. Magkikita tayo sa susunod na video.